Sa kusita eh.
Okay, ah, ha? Good afternoon mga kabirada. Dito tayo ngayon kay Sir ah, Jerry
Ambay.
Ambay.
Ambay, no? Ang may-ari ho ng lupa na tinayuan po ng ah, housing project dito po sa may barangay
Bagong Bayan.
Bagong Bayan.
Bagumbayan. Sako po yan sa bayan ng Buruanga. At ah, anong sityo yon ng sa
Taminhaw.
Taminhaw.
ano no?
Taminhaw.
Sityo Taminhaw.
Taminhaw.
Okay. Sa ngayon mga kabirada, dahil medyo nag nanginig tayo kanina pag-aakyat natin doon ano sa area na yon. Kasi gusto natin malaman talaga ang katotohanan kung ano nang, nang, nang nangyari doon sa housing project na yon. Sus Maria kag Joseph Ginoo ko patawara.
Ano
<clears throat> Wala na po, no?
Hmm.
Ah, medyo hindi na maganda ang nangyari doon sa mga ah, housing project.
Wala na.
So sa madaling sabi, ah, abandonado na po. Abandon, inabandon po ng mga kontraktor, okay?
Yes. Hmm.
Ang lugar ng ah, ah, housing project ng N H A, tama?
Oh, yes.
Okay, kasama natin si Sir Jerry.
Oh.
Sir Jerry, good afternoon.
Ah, meron nga po na.
Okay, okay.
Good afternoon.
Ah, ano, anong kwan?
Oh, <coughs> ang imo lugta to gintindugan?
Yes, oo.
Oo.
Akon to.
Imo to. Oo. Mga pila ka hektarya dong gintindugan nga ron?
Hmm. Yeah.
four point five.
four point five.
Oh, four point five million.
Ang yung bakal sa gobyerno.
Hindi, four point five hectares.
Ah, four point five, four point five hectares, sorry ha.
Yes, okay.
<clears throat> So, paano nakapasok o paano naka, ano ho na lang naton da? Tag- Tagalogon lang siguro naton.
Mm. Oh, sige, Tagalog ka lang.
Ah, maganda Tagalog. Mm.
Paano ho nakapasok diyan sa lupa mo itong housing project ng N H A?
Kasi, alam mo, mayroong tao dito na punta sa atin.
Mhm.
Short mo lang tayo. Medyo.
Ngayon, uh, naghahanap siya ng lote na bibilhin daw
Uh,
Oo.
para patayuan ng housing project.
Mhm.
Ngayon, pumunta siya dito sa akin at nag-usap naman kami.
Mhm.
Ngayon, nag, uh, uh, nagkasugot naman kami na
Mhm.
nagkasundo.
nagkasundo naman kami na ganito.
Mm.
Okay, na ibaligya ko yung lupa na yan dahil kailangan ko.
Mm. Okay.
Ngayon, ang nangyari, kundi, uh, pa na, uh, gin-report na niya sa doon sa ka-kontraktor, sa N H A.
N H A, sa N H A. Opo.
Ngayon, nang, dito, doon na sa N H A, pagbalik niya, aprobado na ang lote na bilhin na.
Bilhin na. Oo.
Hmm, bakle na. Uh, bilhin na ng, ng, ng N H A.
Oho.
Ngayon, nung mag, magtagal-tagal, mga mga dalawang linggo yata, uh, umabot yung kontraktor.
Oho. O, dumating ang kontraktor.
Dumating, dumating yung kontraktor dito.
Okay.
Ngayon, nag-usap din kami.
Mhm. Ng kontraktor.
Oo, ng kontraktor.
Okay.
Ngayon, pag-usap namin ng kontraktor, hindi nagkasundo kami kung magkano ang per square meter ng lupa na yun.
Oho.
Ngayon, nag-uusap kami na ganito ang kalaki ang square meter, no?
Oho.
Ngayon, Di approve na, na kana. Kundi hiwalay naman kami, o, o, alis sila.
Sa madaling kwento, nagkasundo kayo kaagad.
No, nagkasundo kami sa presyo na ganun.
Okay. Presyo na ganun.
Oo, uh, ganun. Eh, pero hindi pa na-aprobahan. Hindi, hindi pa aprobado.
Okay. Oh.
Umalis sila at saka
Dala-dala yung pinagkausa, pinag-usapan nyo.
oo.
Okay.
Mm.
<clears throat> Tapos,
Kaya ngayon, pagka mga isang buwan yata, wala nga. Wala nga isang buwan. Ngayon, ah, bumalik.
bumalik. Oo.
Pagkabalik,
Ah, pwede ba natin mabanggit itong kontraktor, kung sino itong kontraktor na nakipag-deal sa inyo, na nag-usap kayo sa presyong ganon? Magkano ba? Hindi, klaruhin na lang natin, Sir, um, Sir Jerry, ha?
ang, oh,
<clears throat> Magkano ho yung pinag-usapan yung per square meter?
Ah, one hundred.
pila to, one hundred, ha?
one hundred.
one hundred forty yata eh. one hundred forty.
Ah, bale yung sa broker yung forty.
Ah, okay.
Mm, hindi.
Ah,
Sa sabihin na natin
Oh.
presyo, presyo, one hundred forty.
one hundred.
Hindi, one hundred forty per square meter.
Oo.
Okay. one hundred forty per square meter.
Mm. Per square meter.
O, sinong kontraktor to?
Si Kalma at uh, ang kasama niya ay si
Aha.
Ano ang R B L yun? R B L.
uh, Alaysin na si ni Mister C R B L, seventeen R B L.
seventeen R B L.
Mm.
Oo, seventeen R B L.
Okay. So, pagkatapos na mag-usap, verbally, ng kasunduan ninyo, one hundred forty pesos per pa, one hundred per two pesos per square meter.
one forty per mm, forty pesos per square meter, yes.
Okay.
Mm.
Bumalik sila ng Maynila.
Oh.
Pagbalik ng Maynila,
Approve na.
approve. Pagbalik dito, approve na.
Approve na.
Oo.
Oh.
So, pag approve, pagbalik dito, ano yung ginawa? Nabayaran ka na?
Hindi pa.
May problema kasi lupa.
Ah, okay. So, i-shortcut na lang natin.
May problema ang lupa. Mm.
Okay. So, mga kailan ka, kasi nakita ko dito uh, sa Chiki, August thirty, twenty eighteen. Sa Chiki.
Mm.
Okay. Um, ito, ito yung pagtanggap mo ng Chiki.
Ng tseke. Yes.
So, itong Chiki na natanggap mo noong Agosto thirty, dag, uh, Agosto thirty, twenty eighteen, anong nangyari nito?
Ayan.
Oo.
Ay, kaya, nga, kasi, hindi ba post-dated check yan?
Oo.
Ngayon, yung cheque na yan, ginawa ko, nung um- umabot ang petsa na ma, ano na, ma, u- oras na, deadline na ba?
Na, deadline na niya, deadline na niya. Oo.
Ngayon, dinala ko sa bangko, sa Land Bank.
Oho.
Bale yung bayaran kasi niya, sir, two gives.
Hmm.
Ang, ang, ang bayaran sa lupa to gives.
Oo.
Okay.
Pag nakabill sila ng kontrata, pinauna bayaran kami una.
Aha.
Pagkatapos, kung makabill sila na ma-release ulit ng pera yung government, i-fully paid kami.
Mhm. Mm.
Ito na.
Ay, ang ginawa namin, humingi kami ng chike para may hawak. Ganun nangyari.
Ah, okay.
<coughs> Ang ang cheque na to parang inisyu lang nila
Garantiya. Garanti.
Mm.
o parang guarantee fund.
Garantiya. No.
Mm.
Ah, okay. Pero nakabayad sila.
Nakapauna na.
Nakapauna na sila bayad.
Nakaka nakabigay sila ng cash.
Yes.
Oo.
Mm.
Oh, ilang milyon?
Ayan ang natira sa remaining balance na mga six million ito eh.
Bali yung total, di ba six million?
Oo.
Yung tira dyan, three
I-total mo yung one hundred forty.
Bali, ang nabali ito, one point five, so three million ang naiuna.
million. Uh, uh, oh.
Oo. So, ngayon, anong nangyari nito, da- dahil umabot na ho ng anim na taon yung lupa ninyo dyan, na dapat, supposed to be, tapos na yan, napakinabangan ng taong bayan.
Oo nga, oo. Na naka
Pero bakit hanggang ngayon wala
sa ang
ang lupa? Ah, yung, yung N H A.
ang o ang yung project, yung project.
Oo.
Pero yung labas niya, sir, nagtawad pa sila. Bali yung nab- nabigay lang sa amin, mga two million.
Okay lang, ayos lang, walang problema.
Okay lang, wala wala problema yan.
Paano na, ka, ay, ah, ano na lang natin?
Impor, ang importante kasi yung kwan, mm,
<coughs> I-breakdown na lang natin ba Okay.
Ah, okay.
ang accurate kasi na ano na presyo.
Oo. So, simula nung tinanggap mo itong chiki o ah, October ang isa, October pala oh.
two million yun. two million yung nagtawad sila mga.